How to download GCash not found in Play Store. Paano ba i-download ang GCash kung hindi mo makita sa Play Store? So una, punta ka dito sa Google. Type GCash A P K. Then, hanapin mo yung, uh, GCash, ito, latest version. And then, download A P K. Then, click itong, uh, arrow na download. Yan. Download again. Kasi na-download ko na ito kanina. Okay. <clears throat> Malapit na. Hintayin na lang natin. Ilang, uh, segundo na lang para ma-download. Tingnan natin ulit. Kunti na lang. Yan, open natin. File download. Install.
Ay, kabalo na ako. Kabalo ka, nakakasya na mag-picture. Yan, ani oh. Ano na to?
Hmm.
Ano ba?
Ah.
Oh, lain mo.
Nindot man.
Duha pag yun.
Ah. Yan.
Yan, duha na lang chocolates ba, no?
Pwede.
Ay, online na ba? So,
Tingnan natin kung na-install ba. Ito. Ito, na-install natin. Try natin buksan. Buksan natin kung, uh, na-install ba talaga. Ayan.
Yan, okay lang natin. Tapos, uh, while using the app, click lang natin kung ganito sa inyo or yan. Tapos, allow lang natin. Allow, allow. Yan. O, yan, install na. Pero, since hindi ko gagamitin, so, back natin sa, back natin. Ito. Importante na install. Yan lang po. At, uh, ganun lang po ka easy mag-install ng GCash na hindi po makikita sa Play Store. So, maraming salamat. God bless everyone.